Bisikleta ni Daddy Jess. Diyan lang na, diyan na siya, oh. Diyan ko lang nilagay. Nakita niyo dyan. Bisikleta ni Daddy Jess. Nasira na rin yung plastic. Nasira na rin yung plastic. Ayan. Ang bisikleta ni Daddy Jess. Dito naman sa may part sa kabilang sapa. Ayan. Ayan siya. Dito naman tayo. Ayan, oh. Ang hangin, oh. Ang lakas ng hangin. Ay, lamig. Lumipat ako doon kanina. Umalis ako doon kanina kasi yung ulan nandito. Ngayon, ito na naman yung ulan, oh. <laughs> Oh, ayan. Yan yung ulan, oh. Katabi nito, ayan yung bakanteng ano. Ay, lakas ng hangin, oh. Ayan, guys, lakas ng hangin. <laughs> Woo! Ayan, guys. Ayan. Morning, guys. Nandito tayo ngayon. Ah, hindi ko nahabol yung lumilipad na yero. May isang yero lumilipad eh. Guys. Ayan, guys. Hindi ko na, hindi ko nahabol kasi, ano, naglilinis tayo dito. Ayan, guys. Ulan. Ayan yung sapa, oh. Ayan sapa. Ang lakas ng mga hangin, ayan, oh. Okay. Bye-bye.